Kape tayo guys. Yan, magandang hapon. Ele. Eh, anak ko guys, oh. Naglalaro. Ha? Lalaro ka? Wow. Smile ka, smile. Picture. Picture. Bitawan mo yung hawak mo. Cute. Paano cute? <laughs> Ang model ng ano, punong papaya. Ayan oh. Model yan. Op, op. <laughs> Bitawan mo yung hawak mo. Ang dami mong hawak eh. Yan, model po yan ng ano, ng papaya. Ayan. Saan ka punta? Saan? Ang layo mo na. Halika na dito. Halika na dito, anak. Ele. Tara dito. Yung model ng ano, papaya. Ang dami mong hawak ah. Ano yung hawak mo? Taas mo yung short mo. <laughs> Ah. <laughs> Napakasipag naman. <laughs> Ayan guys, ang mga manok. Ayan. Malalaki na. Ayan pa yung mga maliliit.
No, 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 no.
Ang gagawin mo dyan? Papasok ka? Ayaw. Halika na dito. Dito ka na maglaro. Eli. Tara na. Gabi na, halika na. Ano yung ginagawa mo? Halika na dito. Oh, napaupo na. <laughs> Tayo, tayo. Galing ah. Ang galing ah. Halika na dito.